Hello everyone, sa muli ay samahan po ninyo ako ngayon sa ating pag-aaral, pagtalakay sa salita ng ating Diyos. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Now welcome po mga kapatid sa ating Devotional Bible Study. Day 14 na po tayo. At yung teksto ngayon mga kapatid na tatalakayin, pag-uusapan, ay nandito po sa Roma 5:5. Basahin po natin. At hindi tayo binibigo sa pag-asang ito, sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay ibinuhos na sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ipinagkaloob sa atin ng Diyos. Basahin po natin sa English. Ang sabi po ay ganito. And hope does not disappoint us, because God has poured out His love into our hearts by the Holy Spirit, whom He has given us. Now mga kapatid, yung topic na ating tatalakayin, pag-uusapan ay extension of love. What is the extension of love? Ano po yung extension mga kapatid ng pag-ibig? There are three things to remember. Mayroon po tayong tatlong bagay na dapat tandaan. Ang una, it is the gift from God to those who believe in Jesus. Muli, basahin po natin yung Romans chapter 5 verse 5. And hope does not disappoint us because God has poured out His love into our hearts. Napakalinaw po ang sabi, because God has poured out His love into our hearts. Ibinuhos niya ang kanyang pag-ibig sa ating mga puso. Now, halimbawa po mga kapatid, parang lubid na mayroong dalawang pilipit na naging tatlong pilipit na. Kaya mas tumibay pa lalo. Ganito rin mga kapatid yung pag-ibig na additional or extension ni Lord sa buhay natin. From natural love to godly love. So ngayon mga kapatid, yung bibigyan lang ng makajos na pag-ibig ay ang mga sumasampalataya o tumanggap lang kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Wala po nito yung iba, kundi yaon lang mga tumanggap, sumampalataya sa ating Panginoong Hesus. Now, ano yung makikitang buhay ng mga hindi pa nakatanggap ng godly love? Mapapansin natin, makikita natin, una, nahihirapan po silang magpatawad. Pangalawa, may panahon sa iba at nagagawa ng paraan pero pagdating na sa Diyos, di mapaglaanan ng panahon. Diba? So yan po, because wala po silang love, godly love.
Pangatlo, kayang magsakripisyo basta sa sarili at sa pamilya, pero hindi kayang magsakripisyo para sa gawain ng Diyos. Lagi silang present sa anumang mga bagay, gawain sa kanilang sarili at sa pamilya. Pero pagdating na sa mga gawain ng Diyos, wala yan. Wala silang mga panahon. Kaya mga kapatid, ganyan it because wala pong godly love. And pang-apat, hindi nakakaunawa sa gawain para sa Diyos. Kaya minsan nag-aaway kung may mga Kristiyano na may asawang hindi mananampalataya, hindi sila magkasundo, nag-aaway. Bakit? Dahil po hindi nakaunawa sa gawain para sa Diyos. Dahil wala pa po silang godly love. Ngayon, ano naman yung mapapansin natin sa mga nakatanggap na po ng extension of love? Una po, love ang Diyos. Mahal ang Diyos. Pangalawa, love ang ministry o gawain ng Diyos. Kaya makikita ninyo, mapapansin ninyo, maraming mga anak ng Diyos, mga Kristiyano na talagang faithful, active sa paglilingkod. And number 3, love ang paglilingkod sa Diyos. At number 4, love ang kapwa. Makita din natin mga kapatid na mayroon siyang pagmamahal sa kapwa. And natural, love ang pamilya. So, hindi niya pinapabayaan ang kanyang family. Yan po mga kapatid yung mapapansin natin sa mga nakatanggap ng extension of love. So what is the extension of love? It is the gift from God to those who believe in Jesus. And number 2, it is the fruit of the Holy Spirit. In Romans chapter 5 verse 5, muli basahin po natin, "And hope does not disappoint us because God has poured out His love into our hearts by the Holy Spirit, whom He has given us." Sa pamamagitan ng banal na Espiritu. So yung love of God ay ibinuhos sa ating puso sa pamamagitan ng kanyang Holy Spirit na inilagay at ibinigay sa atin. Nandito na po yung Holy Spirit sa atin. At sino po ang nakakatanggap lang ng Holy Spirit? Ibinigay yung Holy Spirit sa atin simula noong tumanggap tayo at sumampalataya sa ating Panginoong Hesus. Mababasa po natin yan sa Efeso 1:13. So mga kapatid, ang Holy Spirit ay mayroon pong 9 fruits na siyang magsisilbing kontrol ng mga believers upang mapanatili ang kabutihan at pakikipag-ugnayan sa Diyos. Isa na po dito sa siyam ay ang love. Basahin nga natin sa Galatians chapter 5 verse 22 and 23. Ang sabi, "But the fruit of the Holy Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such there is no law."
So pansinin po nating mabuti mga kapatid yung mga talata, yung 9 fruit of the Holy Spirit. Ang una po ditong nabanggit ay ang salitang love. So, bakit ganito? Meaning, siya po yung leader. Siya po yung driver. Dahil hindi ka magkakaroon ng joy, hindi ka magkakaroon ng peace, hindi ka magkakaroon ng katapatan, self-control, kung walang leader o driver na love. Lahat nag-uumpisa mga kapatid sa pag-ibig. Ang sabi po ng Bible sa 1 Corinthians chapter 13 verse 13, "And now abide faith, hope, love, these three. But, ito, but the greatest of this is love." Talagang napakahalaga mga kapatid ng love. Itong agape o godly love na gift ni Lord sa mga believers, tandaan natin mga kapatid na hindi po ito matatago. Hindi rin ito matatakpan, hindi mapagkunwarian, hindi mapagsinungalingan. Mismo, ibubulgar ka nito. Papatunayan ng love na to kung sino ka, anong klaseng tao mayroon ka. Kahit magsabi po tayong, "I love you Lord, I need you Lord, iniisip po kita Panginoon, at ikaw lang ang nasa puso ko lagi. Sa'yo lang ang buhay ko." Pero mga kapatid, ang extension of love or ang love ay magsasabing, teka, teka lang, hindi ako yan, hindi ko yan gawain o katangian. O bakit nakapagsabi ang love na ganyan? Example, ganito mga kapatid. Dito po sa unang Juan 4:20 at 21. Ang nagsasabing iniibig ko ang Diyos. Take note, ang nagsasabing iniibig ko ang Diyos, subalit napupuot naman sa kanyang kapatid ay isang sinungaling. Kung ang kapatid na kanyang nakikita ay hindi niya magawang ibigin, paano niya maiibig ang Diyos na hindi niya nakikita? Ito ang utos na ibinigay sa atin ni Kristo. Ang umiibig sa Diyos ay dapat ding umibig sa kanyang mga kapatid. O ngayon, magmamalaki po tayong, "I love you Lord, mahal kita Panginoon," pero napupuot naman tayo sa ating kapatid. Anong sasabihin ng love? Hindi ako yan. Iba ang katangian ko. So mga kapatid, ang extension of love ay talagang nagsasabi po yan ng katotohanan. Ibubulgar po tayo niyan. Halimbawa, dito naman sa Juan 14:15. Kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga itinuturo. Hindi mo naman tinupad ang mga itinuturo ng ating Panginoong Hesus, tapos sabihin natin iniibig natin ang Diyos. Anong sasabihin ng extension of love? Hindi ako yan. Dahil iba ang katangian ko. Sumusunod ako sa ating Diyos. Sumusunod ako sa Diyos. Another example, ang unang Juan 3:18. Mga anak, huwag tayong magmahal sa pamamagitan lamang ng salita. Subalit ipakita rin natin ang tunay na pag-ibig sa pamamagitan ng gawa. E paano kung love natin walang gawa? O, anong sasabihin ng love? Hindi ako yan.
Di ba? So, ang tunay na love, mga kapatid, ang maghahayag sa atin, ang magbubulgar sa atin kung sino na tayo bilang tunay na mananampalataya. Kasi ang tunay na binigyan ng love ng Panginoon, extension of love, makikita, mapapatunayan mismo sa kanyang buhay. Kaya mga kapatid, sa bagong tipan, tandaan natin na mayroong pinakamahalagang utos na ang may kakayahang makakagawa lang nito ay ang binuhusan na ng Diyos ng pag-ibig as extension of love. Anong sabi po sa Mateo 22:37 hanggang 39? Ang sabi, sumagot si Jesus, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, at ng buong pag-iisip. Ito ang pinakamahalagang utos. Kita nyo? Pinakamahalagang utos yung love. Love the Lord your God with all your heart, with all your soul. At yung pangalawa, verse 39, ito naman ang pangalawa. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Kaya mga kapatid, utos po yan ng ating Panginoon. So what is the extension of love? Number 2, it is the fruit of the Holy Spirit. Number 3, it is unmeasurable love. Basahin natin sa verse 8 and 9 bilang context po natin. Ang sabi, ngunit ipinadama ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo para sa atin noong tayo'y makasalanan pa. Verse 9, kaya't sa pamamagitan ng kanyang dugo, tayo ngayon ay napawalang sala at tiyak na maliligtas tayo sa puot ng Diyos. Mga kapatid, tinawag ko po itong unmeasurable love or di masukat, di malilimitahan, sapagkat ito ay mula sa Diyos at tulad sa pag-ibig na ipinakita ng Diyos. Bakit? Paano po ba ipinakita ng Diyos ang kanyang pag-ibig? Una po, pinatawad niya tayong hindi na dapat at karapat-dapat patawarin. Kita mo yan? So, unmeasurable love po yan mga kapatid. Kung iisipin, makakita po tayo ng mga taong talagang super sama, napakasama ng tao kung sa atin hindi na natin magagawang mapatawad yan. Pero pinatawad niya tayong hindi na karapat-dapat patawarin, pero napatawad. Pangalawa, ibinigay niya ang kanyang anak para mamatay sa cross, para po sa atin. Kung sa tao lang, sinong ama, sinong magulang na ibigay ang kanilang mga anak para lang sa isang tao, lalo na kung hindi mo kilala. So walang ganyan mga kapatid. Pero ang ama, ibinigay niya ang kanyang anak si Jesus para lang mapatawad tayo. Love po yan. Unmeasurable love po yan. At pangatlo, tiniis niya ang pagdurusa, pasakit ng kanyang anak na si Jesus upang tayo ay matubos lang. Sino pong mga magulang ang kayang tiisin? Makita yung mga anak nila na talagang nagtitiis, nahihirapan, umiiyak.
Pero mga kapatid, ang ama, tiniis niya ang kanyang anak na makita niyang nagdurusa, naranasan ang pasakit. Ngunit mga kapatid, ito ay para sa atin at ito'y pag-ibig. So, unmeasurable love yan mga kapatid. Kaya po mga kapatid ko sa pananampalataya sa ating Panginoon, ang pag-ibig na ipinakita ng Diyos sa atin ay hindi masukat. Kaya niyang magpatawad gaano man tayo kasama. At binigyan din tayo ng ganitong pag-ibig. Kaya kahit gaano kasama ng tao, anuman ang ginawa nila sa atin, nakapag-release pa rin tayo ng forgiveness. Kaya nga tinatawag na unmeasurable. Ang hindi po nakatanggap ng ganitong pag-ibig ay maaaring sabihin nilang sinusumpa na dapat yan. Hindi na yan pinapatawad, pinapatay na yan. Pero mga kapatid, ang nakatanggap ng godly love, nagagawa nila ang magpatawad. At inuutos na nga yan ng Panginoon sa iglesia dahil alam ng Diyos na magagawa at kayang-kaya na itong gawin ng bawat mananampalataya. Bakit pa mag-uutos ang Diyos kung hindi kayang gawin ng mananampalataya? Alam ng Diyos na kayang gawin ng mananampalataya ang magpatawad, kaya nga nag-utos siya. Basahin po natin sa Kolosas 3:12 at 14. Kaya nga, dahil kayo hinirang ng Diyos, minamahal niya at pinili para sa Kanya, dapat kayong maging mahabagin, mabait, mapagpakumbaba, mahinahon at mapagtiis. Verse 13, magpasensya kayo sa isa't isa at magpatawad kayo kung may hinanakit kayo kanino man. Magpatawad kayo gaya ng pagpapatawad sa inyo ng Panginoon. Kita nyo? Pinatawad tayo ng Panginoon, kaya ang sabi dapat magpatawad din tayo. And verse 14, at higit sa lahat, magmahalan kayo sapagkat ang pag-ibig ang buklod ng ganap na pagkakaisa. Kaya mga kapatid, hindi maganda na tayo'y magtanim ng sama ng loob, magkimkim ng galit sa ating puso. Sinasabi po sa Efeso 4:26-27, kung magagalit man kayo, iwasan ninyo na kayo'y magkasala. Huwag ninyong hayaang lumubog ang araw na galit pa rin kayo. Eh kung taon na yan, kung ilang taon na yan, nandyan pa rin yung galit, hindi maganda sa harapan ng Diyos yan mga kapatid. Isang araw nga lang yung gusto ng Diyos na sana maalis na dapat yan. At verse 27, huwag ninyong bigyan ng pagkakataon ang dyablo. Kasi kung puro galit na po tayo, papasok po ang dyablo mga kapatid. Ibig sabihin, Pangungunahan na tayo ng dyablo, guguluhin na ng dyablo yung ating isipan. Kaya sana huwag tayong magtago ng sama ng loob sa ating mga puso. At niliwanag sa Santiago 1:20, ang sabi, dahil ang galit ay hindi nakakatulong upang ang tao'y maging kalugod-lugod sa paningin ng Diyos. Kaya mas mabuting mag-release, i-open, ipalabas, magpatawad po tayo mga kapatid. Dahil alam nyo mga kapatid, ang sabi ng Biblia dito sa Mateo 6:14-15, sapagkat kung pinapatawad ninyo ang mga nagkakasala sa inyo, patatawarin din kayo ng inyong Ama na nasa langit. Ngunit kung hindi ninyo pinapatawad ang iba, hindi rin naman patatawarin ng inyong Ama ang inyong mga kasalanan. Kaya malinaw, makikita po natin dito mga kapatid na itong extension of love, ibinigay ito ng Diyos sa atin upang tayo rin ay magkaroon ng ganitong klaseng puso na marunong din po tayong mag-forgive, marunong po tayong magpatawad. What is the extension of love? It is unmeasurable love. Para po sa aking iiwan ng konklusyon, mga kapatid, pagyamanin po natin yung pag-ibig na ibinuhos ng Diyos sa ating mga puso. Bunga po yan ng ating pananampalataya kay Jesus. Ang pag-ibig na ito ang magtutuwid sa ating buhay at magsisilbing driver upang tayo ay mapabuti. We must love God and we must love others. Ang pag-ibig na galing sa Diyos ang siyang maghahayag kung sino ka at kung ano ang koneksyon mo sa Diyos. Para po sa ating review, what is the extension of love? Three things to remember. Number one, it is the gift from God to those who believe in Jesus. And number two, it is the fruit of the Holy Spirit. And number three, it is unmeasurable love. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.